Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hindi na nga makakatakas itong si David sapagkat ngayon ay uh, malalaman na nga nito ni Ramon ang katotohanan tungkol sa kanyang pagkatao dahil nga sa medyo naninibago or nagtataka itong si Marites sa mga kaganapan ay dadalhin nga ni Ramon si Marites sa kanilang bahay. Kung kaya't dito ay uh, hinahanap ni Marites ang tanggol na sinasabi ni Ramon, subalit hindi nga nagpakita itong si David. At uh, dahil nga doon ay muntik nang hindi maniwala si Marites dito, subalit pinakita nga nito ni Ramon ang cellphone na naiwan nga nito at kitang-kita nito ni uh, Marites na hindi daw ito si Tanggol sapagkat ito ang kanyang anak na si David. So mukhang tapos na talaga ang pagpapanggap nga nito ni David at pakatunghayan nga natin kung ano ang gagawin ni Ramon sa oras na makita niya ang taong nanloko sa pamilya Montenegro sa haba ng panahon at nagpanggap bilang kanyang anak. Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa F P G's Batang Quiapo.